Okay. Good morning, good afternoon, and good evening saan man sulok ng ating mundo. So, ang uh, pupuntuhan ko ngayon, mga observation, bakit magulo ang ating bansa. Ano? Ang isang dahilan kaya magulo ang ating bansa, o baka nasa isip lang natin magulo, pero palagay ko may gulo nga uh, patungkol sa politika. Kasi ang uh, politika talaga ang number one na hindi nananahimik ang ating bansa. No? Doon sa panahon, sa panahon ni Marcos, isa-isahin natin. Sa panahon ni Marcos, magulo ang bansa dahil uh, gustong agawin ng party ng Communist Party of the Philippines ang ating bansa na maging communist country tayo. So, long range yung kanilang mga planning, ano? Kaya nga uh, napabagsak rin nila ang dating Pangulong Marcos Senior, ano? Uh, pero yun talaga ang objective na gawing komunista. Kung kasi kung hindi binagsak yung martial law, ay uh, wala nang laya tayo, wala na yung mga sigaw-sigaw sa lansangan. Komunista na tayo. So, mapapares tayo nga sa North Korea o kaya China. Ano? Sa panahon naman ni Cory Aquino, maraming series of kudeta dahil nga according to the uh, organizer of the kudeta, yung kanilang uh, minimithi na pagbabago sa ating bansa ay lalo lang lumala. Wala ring pagbabago. Kaya nagkaroon ng mga series of kudeta. After kay Cory, kay Fidel V. Ramos, ang aming founder dito sa Special Forces. Siya ang aming unang pinuno sa Special Forces. Ang issue naman sa kanya ay Boy Binta, pero never ang, ang kudeta. Kasi uh, maraming mga galamay siyang uh, magagaling. Nag-iisip pa lang yung magplano ng kudeta ay na-monitor na. So wala. Kaya lang ang tawag sa kanya, Boy Binta. Ano? Sa panahon na naman ni Erap, ayun, uh, napasubra, napa, napalagay ang loob kagad ng Pangulong Estrada na alam, ang pagkaalam niya ay kontrolado niya ang bansang Pilipinas. So medyo balik pa rin siya pagka-artista. Uh, nandoon yung pagka, nandoon pa rin pagkababaero niya at saka sugal.
But kung anong nagawa niya, marami siyang nagawa sa loob ng uh, kulang-kulang dalawang taon, ano? O dalawang taon, ano? Sa dalawang taon niya lang, maraming pinagbago ang Pilipinas. Uh, basta mayroon siyang political will. Ang hindi niya lang napaghandaan, yung kasama niya ang magbabaliktad. Dahil nga rin sa gulo ng politika rin. Sa panahon ni G M A, na siya nang naging pangulo kapalit ni Joseph Estrada, may issue naman sa kanya laban sa uh, yung anomalya, yung pagkapanalo sa eleksyon. Hello Garcia, I'm sorry. So yun ang malaking issue sa kanya. Ano? So, ganun pa man, ay may, may nagawa ang ating Pangulo, ang Pangulong G M A. Yun nga lang, medyo kasi magaling siya, siya economic uh, kasi, uh, master. Na yun ang kanyang kaalaman sa economic. Okay, dito naman sa panahon ni uh, Pangulong PNoy, uh, ano bang issue laban sa kanya? Ayun, mga nangyayari sa bansa na katulad sa Mamasapano, yung nangyari sa Luneta hostages. Although sa ekonomiya, uh, wala naman siyang gaanong batikos o nagawa o maling nagawa. Kumbaga smooth lang siya. Sa ibang bagay lang siya nagka, nagkaroon ng problema. Dito naman sa panahon ni Pangulong Duterte, ang kanyang uh, bansa ay masabi na well secured, uh, may political will, dangan nga lang hindi niya rin nakayanan ang korupsyon. Ah, hindi niya nakayanan ang korupsyon dahil nga rin dyan sa utang na loob. Sa drugs naman, ano, sa drugs naman, na-underestimate niya, naakala niya yung Davao City in, in national government, it's same approach. Hindi pala. Kasi Davao City, ano, sa Davao City, kaya niyang uh, padlakan ang mga bibig ng mga tao doon sa uh, Davao City, kahit na national media ka o ano ka pa man, napapagtakpan niya dyan sa Davao City. Kaya nagawa niya ang gusto niyang magawa sa Davao City. Kaya napata, na, hindi naman totally napatahimik niya, pero ibig sabihin may disiplina ang Davao City. Now, nung naging presidente siya, na miscalculate niya ang uh, planning sa national government. Although kung uh, nasunod lang, ito mayroon akong, kasi nag-apply ako, pero sabi ko nga, hindi ako lalapit kasi wala daw padrino, pero na, mang, nangyari, may padrino rin, ano. So nag-apply ako ng, uh, ang in-applyan ko doon, Malacanang Action Center, para lahat ng reklamo, ako ang tutugon. Ano? Yung Malacanang Action Center, madaming sermon inabot sa akin yan eh, noong panahon ng Duterte. Sabi ko, useless kayo dyan, inutusan kayo ng Pangulo na tugunan nyo ang reklamo ng taong bayan. Wala rin kayo kita, sagot. Alam mo, alam nyo, sinagot lang ako ng mga tagasagot ng telepono kasi sir, hindi nagko-comply ng ahensya ng gobyerno. Yun. Sabi ko, hindi naman kayo nag-uutos dyan. Ang Pangulo, kayo lang nauto, naatasan dyan. Sabi mo sa direktor mo, inutil siya, palitan ko siya. Yun ang sinabi ko dyan sa Malacanang Action Center sa panahon ni Digong. Now, balikan ko muna yung droga. Kaya hindi niya rin nakayang droga dahil left and right, front to rear, mayroong mga big time na lumalaban sa kanya. Kumbaga, organisado, napakahirap i-sirain ang well-organized na mga sindikato. Kasi ilan lang naman sa kanya mga kabinete o kanya mga pinagkakatiwalaan na talagang katulad niya rin na buwis buhay na labanan ang droga. Eh, wala eh. Oh, sa buwis buhay, si, uh, si, si General Bato, yun lang yung nakita ko na nag-i-effort kapalit ng kanyang buhay. Yung iba, smooth lang yung takbo. Yung iba nga, mga general eh. Wala nga ako nakikita sa kanila lang talagang extra effort. Kasi ang problema ng bansa, hindi yan makukuha sa yung routine lang, yung uh, normal operation. Hindi yan makukuha. Dapat above the, above the normal operation or extra effort. Ano? Hindi yan makukuha ang ating bansa ng normal process lang, normal operation. Dapat talagang ibuhos mo, pati buhay mo, ibuhos mo dyan para lang mabago ang sistema ng ating bansa. So doon, nagpilyo rin ng ating Pangulong Duterte. Pero yung well-secured and well-disciplined, mayroon ang ating bansa. Ekonomiya. Oh, mag, uh, wala naman tayo magandang masyadong maraming nagawa, pero wala naman siyang kapalpakan rin na super palpak na nangyari sa ating bansa. Ano?
So, maraming project na nagawa sa ating bansa. Ang problema lang, nasabayan siya sa pandemic. Kaya, hindi ko siya ma-rate kung nag-failure siya sa kanyang uh, mga campaign line dahil mayroong dumaan na pandemic. Now, sa ating Pangulong Marcos Junior ngayon, opposite siya doon sa kanyang ama. Napakalayo. Ang Pangulong Marcos Senior may leadership. Itong Pangulo natin ngayon, hindi ko malaman kung anong tawag sa kanya. Sabihin na lang natin na uh, Yakuza, ano? Takusa. Oh, Takusa pala, Takusa. Yan ang bansag natin sa Pangulong Marcos, Takusa. Ang nagpapatakbo ng ating bansa, ang First Lady at ang Speaker of the House. Sila yung powerful dyan sa ating bansa. Kung Pangulo si Marcos, ano bang mas mataas sa Pangulo? Wala na eh. Kumbaga, ang Pangulong Marcos, it's only a dummy. I'm sorry for the word doon sa mga masasaktan ko. Iyon ang pagkabasa ko eh. Dummy lang si Pangulong Marcos Junior dahil ang nagpapatakbo ang First Lady at ang Speaker of the House. Mabigat. Pati nga A F P. Sayang lang. Ah, sayang lang ang itinuro ni Colonel Samonte. Ano? Sayang lang, sir, yung tinuro mo sa Special Forces. Ito, Special Forces. Sayang, sir, yung itinuro mo. Na according to him, or according to you, nung in-train mo si Bongbong Marcos to prepare the country for any invasion sa ating bansa, especially the China. Nabigyan ka ng instruction na what China, dahil darating na darating ang panahon ng China ang sasakop sa atin. Ito na, nangyayari na. At yan ay sinabi ni former President Ferdinand Marcos Senior kay Colonel Samonte, ano? Kay Colonel Samonte na darating ang panahon. Sabi nga, kininta nga ni ni Colonel Samonte yung instruction sa kanya ni Pangulong Marcos Senior, forty-six from now. Uh, what I mean, forty, uh, forty-six after yung instruction sa kanya. Ito na nga nangyayari. Kaya nga pinireferred si Bongbong Marcos that, that situation, ano? Nag-train si Bongbong Marcos na bilang isang Philippine Constabulary, nag-training sa basic military, sa Marines, Nag-training sa Scout Ranger for uh, skill uh, operation. And the last, nag-training siya ng Special Forces, which is Colonel Samonte ang nag-guide sa kanya for unconventional warfare. Kasi ang Special Forces, they, they will fight for unconventional. Ha? Bihira lang ang Special Forces supposedly magamit sa conventional warfare. Kasi we are trained for unconventional. Ha? Iba ang taktika pang guerrilla. We are trained to train the citizenry of the Republic. Yun ang mission ng Special Forces. Ino, na-train kami paano mag-mobilize, organize, command and control ang ating bansang Pilipinas in terms of community, citizenry. Yun ang mission ng Special Forces, which is now hindi nangyayari. Dapat, my opinion, ang Special Forces will now be pulled out on their primary responsibility, duty, and mission. They will now focus on the crisis situation in the West Philippine Sea. We will organize the citizenry of the Republic of the Philippines. Iba yung reservist, ha? Kasi, ang pagkaintindi nila, we are trained the reservist forces. Ang reservist ay they are trained for un, for their conventional warfare to support the regular forces of the Armed Forces of the Philippines. Yun ang mission mission ng ng uh, reservist. Kaya nga reserve sila ng Armed Forces. Once nakipaglaban na ang mga regular forces to the enemies, ito naman mga reservists, sila yung mag-occupy on the camp na naiwan. Kasi sila nga ang reserve. That is the part of that is the part of mission of ha? Mission of the reservists. Now, iba naman yung guerrilla. Ha? Guerrilla forces, iba naman yun. They are trained to fight unconventional. Sino ang dapat in charge niya? The special forces.
For example, uh, yung ito I, I am addressing ano? I am addressing with the uh, yung sa mga hindi nakaintindi na Pilipino. Ngayon, may mga armed forces nga members hindi nila naintindihan kasi nagkaroon ka nga kami ng debate diyan eh. Ano? Nagkaroon kami ng debate ang situation ano. So, special forces, they are now in charge. For example, ganito. Nakapasok na ang mga Chinese people. For example, kung sila ay kalaban natin. Nandiyan na. Di ba marami ng area dito sa Pilipinas na nakapwesto na sila. Yung mga pogo-pogo dyan, mga college, college, college uh, student. Sila na yung tropa. So, nandito na sa ground. Hindi na yan ang kalaban ng mga armed forces kasi they are focused on invasion ng mga malaking pwersa galing sa labas ng dagat. Sila yung papasok. Tayo naman mga guerrilla, tayo mga citizen guerrilla, tayo naman ang haharap dyan sa mga naka, nandito sa loob ng bansa natin. Kasi kung ibibigay sa armed forces, anak na, iilan lang yung forces natin. Uh, sabihin natin, more or less, idagdag natin yung reservist, nasa four hundred thousand. Ah, four hundred thousand yung ating reservist lahat. Ipapumasok ang communist, uh, what I mean, ang China, more than one million. Makaya ba ng armed forces yun? Paano kung nakapasok na sa loob, sa loob ng ating kalupaan? Sino? The guerrilla forces, yun na yung mag, makipag-fight. Ito na ititrain ng special forces. Yung special forces and the reserve command unit of the armed forces, halos same mission sila. Ha? Halos same mission. Ang mission ng reserve unit is their service. Ang pinagkaiba lang nila, yung skill, how to fight the enemy. Yun ang pinagkaiba ng special forces. Because the special forces trained for skill, unconventional. Kaya nga natawag elite forces ang special forces. And the reservists, they will focus on conventional sa armed forces. So yun ang pinagkaiba lang ng reserve mission, yung reserve command mission, and the special forces mission. Kasi halos parehas eh. Organized, trained, mobilized. Halos eh. Pero yung mga skill nandito sa special forces.
So, ito yung sinasabi ni Colonel Samonte na noon pa man, although sabi natin kasi localized naman yung laban natin. So, yung Special Forces nagagamit as infantryman. Na? The same mission sila, infantryman eh. Kaya, kaya ko nasabi infantryman rin by, by my observation, kasi na-assign ako ng infantry unit. Kasi almost uh, as officer ko, nasa infantry ako, unlike nung A P ako, nasa Ranger at saka uh, Special Brigade ako assigned. So, elite forces pa rin yun. But nung naging officer ako, almost tactical unit from seven, eighth Division, seventh Division to second Division, and last in the Reserve Command Unit, R S C O or Reserve Command Unit. Diyan ako nag-retire. Okay. So, yun yung uh, mission ng uh, Reserve Unit. Now, sa Special Forces, sana mag-pull out na sila sa mission nila. Kasi mayroon na tayong kinakaharap. The Philippines, the Armed Forces are now ready to fight uh, invasion in our country. Ready ba tayo na pasukin? Sabi nga ng iba, we are now confronting, na pasok na tayo ng kalaban. And yet, hindi pa natin kino-confront because ang kumikilos pa lang intelligence. Pero doon, meron na tayo pagkilos, medyo napipigilan na natin. Pero kulang pa rin yun. But so, dapat yung special forces, i-pull out na sila. Bigyan na sila ng tasking for guerrilla warfare. Ha? Yung nga, si President Marcos Senior eh. Ha? President Marcos Senior, sinabi niya na yan, after forty-six, sabi nga ni Colonel Samonte, prepare for China. Oh, ito na nangyayari na ngayon. Hihintay pa ba natin na nagkagera bago tayo mag-organize ng guerrilla warfare and communist warfare? Although, tinuturo natin yan sa mga, mga regular forces. Kahit tinuro natin sa regular forces, hindi pa rin yun sila eh, kasi may focus sila eh. May iba silang focus. Remember, gentlemen, iilan lang tayong pwersa versus yung kalaban natin. Ha? Ihipan lang tayo sa dami nila, tumba tayong lahat. Tapos hindi pa tayo ready.
I-pull out na yung special forces for their primary mission in the Republic. Kaya nga naipatrain ni Bongbong Marcos, ani President Marcos, si Bongbong Marcos in this kind of situation. Ito na nga. Pero ang problema lang, may issue sa kanya ng bangag siya. Harapin niya muna yon. Simple lang yan para sa akin. Tanggap ko yan eh. Eh, natanggap nga kay G M A, I'm sorry. Di tapos ang labanan, wala nang issue. Oh, I'm sorry. But ngayon, nag-recover na ako as being your a President of the Republic, and I will do my mission, I will do my duty in accordance to my, uh, in, in, in accordance to Constitution. Di tapos, sige nga. Uh, pag inamin mo kaya ay may, may, may issue pa, wala na, tapos na. Ako para sa akin, tanggap ko yun. Ang hindi ko lang tanggap dito sa nangyayari sa ating bansa, yung para bang ang tingin nyo sa Pilipino, kayang bayaran. Ang tingin nyo sa Pilipino, walang kwentang Pilipino. Yan ang basa ko sa administrasyon ngayon. Pero hindi yan nanggagaling sa ang analysis ko, dahil nga ikaw rin ang Pangulo, sa iyo rin ang bagsak. Yung iyong may, may bahay, may, yung iyong, ang ating First Lady, ganun na lang ang tingin niya sa mga Pilipino, lalo na yung mahihirap. Walang kwentang Pilipino. Kayang bayaran yan. Kaya ngayon sa administrasyon, ngayon ang kinagagalit ko. Ang tingin niyo sa amin, ganun-ganun lang, pera-pera lang. Bakit? Binigyan niyo ba kami ng pera nung kami sumuporta na <clears throat> alam na alam yan. Before the election ni Martin Araneta. Ilang beses kami nag-uusap dyan sa Malacanang, uh, what I mean sa Mandaluyong headquarters before the election. Sir, based on the information, sir, we are, we are now organized <clears throat> more or less six million and to support our uh, candidate, President, uh, what I mean, uh, Senador Bongbong Marcos. Alam yan ni Martin Araneta na sinabi ko ang figures namin at umaasa ang mga membro ko, <clears throat> ang kasamahan ko. Ano? Ngayon, pag after the election, nabudol sila. Ngayon, accepting ko na, nabudol kami. Hindi man lang kami na-recognize. Ang sa akin lang, para sa akin, ha, we are, dapat ma-recognize kami na the support for his presidency. Yun lang yung akin, para sa akin. <clears throat> Kung ang ibang kasama ko naghahanap ng financial at saka position, sa kanila yun. <clears throat> Sandali lang. Okay, I'm sorry. Uh-huh.